Pero ang sikreto nito para di ka di ka hingalin at sa pagbaba mo sa sobrang tarik ay di po sakit yung tuhod nyo. Hello mga viewers, welcome to my YouTube channel. Pag bago ka pa lang napadaan sa aking channel, please like, share, subscribe para maging updated tayo sa ating upload. Ang topic natin ngayon, yung dahon igira. Ito ay based po sa ating experience at sa ibang tao rin na nabahagian nito. Bakit ko ba ito na i-content? Kasi isa po ito na natulungan sa ating kaibigan from Hong Kong. Uh, ito yung dahon igira ay pangkubol po ito o kunat sa ating katawan. Nag-chat po si ma'am sa akin na nadisgrasya po siya sa motor. Sira-sira po yung side mirror ng motor niya. At natilapon po siya sa sasakyan. Sabi niya, para daw siyang binuhat. At nagulat po ang mga tao, ay wala po siyang galos. Tumilapon po siya sa isang bunggo. Sa Bisaya pa dito sa amin, bunggo. Yung sa Tagalog, yung elf na truck. Doon po siya sa windshield na naihagis. May kunting pasa lang siya. At papakita ko sa inyo mamaya yung message sa messenger na natulungan po ang isang kaibigan natin. Siyempre, gagana po ito pag naniwala po tayo sa bagay. At siyempre, panalangin sa Panginoon Ama, sa pangalan ng Hesus, para po tayo gabayan. Hindi po ito gagana kung tayo ay duda. Dapat tayo ay paniwalaan. Buksan muna natin yung dahon ng igira. Nilagay ko po siya sa pulang tila at dito ko nilagay lagi sa aking belt bag. Sana ko mapunta sa aking biyahe, hindi nadala ko lagi.
Ibuksan mo yung dahon igira natin. Nakatupi po siya sa loob. Yan, buksan mo anong itsura niya. Yan, malapad po siya. Saan ba nga ito ginagamit yung dahon igira? Ginagamit po ito sa pangsangkap sa kwintas, sa kasa ng isang bibig, isang mata, or libo ng niyog na ginawang kwintas. Lapag mo. Lapag mo ba? At mainam din ito mga kaibigan. Halimbawa po, aakyat kayo ng bundok. Uh, pag umakyat ng bundok ay tulad sa akin, hindi sanay sa umakyatan, ay hihingalin po tayo. At lalo nang pa-uwi na, pababa, ay sakit po tuhod natin sa uh, sa Bisaya pa, sa kapugong sa itong tuhod. Parang sikreto nito para di ka di ka hingalin at sa pagbaba mo sa sobrang tarik ay di po sakit yung tuhod nyo. Ay ipitan po to ng gapas or cotton. Ipitan po to ng gapas nyo. At ilagay sa pulang tela, ilagay sa iyong belt bag. Uh, nasubok ko po na yon that time last year ago, yung pumunta kami ng bundok. Yung di ko po siya inipitan ng gapas ay hinihingal po ko paakyat at pag pababa ay sakit po akong tuhod. Ang hirap po mag balance kasi sobrang tarik. Pero pag naipitan po natin ng cotton ay baliwala lang po ang pagbaba natin sa tarik na bundok. At pag akyat ay kayang-kaya natin umakyat, hindi gaano hingalin. Unlike sa walang ipit na gap, cotton o gapas ay madali po tayong hingalin. Alam mo ba ang kwento nito ng dahon igira? Ito po ay ginagamit ni Adan at Eva. Yung nakasala sila, yung kumain sila sa mansanas. Ito po yung pinagtakip nila sa kanilang parte ng bahagi ng kanilang katawan. Ito po yung ginamit. Kahit tingnan mo pa sa mga Bible, ito po yung dahon na ginamit nila. At isa pong kwento dito, sa dahon ni Gira, may isang mga ngaso na pumunta ng bundok. Uh, kita po sila ng unggoy, o sa English monkey, nandoon sa puno ng kahoy na igira. Hindi nila alam na dahon igira na, hindi nila alam na kahoy dahon igira pala yun ng Pinag-akyatan ng unggoy. Binaril or hinanting ng mga ngaso. Binaril nila yung unggoy. Gulat po sila, hindi natamaan yung unggoy. At pagmatsag ng unggoy na binabaril siya, ay kumain po siya ng dahon nito o ngumuya po siya dito. Uh, yung unggoy po ay dinatabla ng bala. Hindi po siya natablan. Gulat po mga tao. Ay may kakayahan pala to ng pangkubol. Kaya di siya natabla ng bala yung unggoy. Ang gawa ng kalikasan ay nature na po ang kakayahan yan. O natural na po ang power. Gumagana na po yan sa oras ng panganib. Pag mayroon kang extra nito na dahon igira, ito kailangan, pag daladala mo ito, kailangan buo po siya nasa yung lagayan ng belt bag o kaya sa pouch. Kailangan buo po siya na nakalagay dyan. Huwag po yung hati. Kasi yung lola ko, may dala din nito. Tanda na yung lola ko, pumunta ng bayan. Ang dilim. Kasi grasya po sila sa motor. May karga po yung lola ko ng bigas. At gulat po yung mga tao na tilapon yung lola ko. Yung dalang bigas ay natapon din. At yung mga sakay ay na-safe din. Kaya sa sobrang tanda ng lola ko ay gulat po sila ay wala pong galos. May po sa dahon ng igira. Kung mayroon kayong extra itong dahon igira ay bago kayo umalis ay kumagat kayo konti at nguyain at kainin. Wala po siyang side effect kasi isa po itong natural na dahon or herbal medicine. Papakita natin yung message sa ating subscriber na patunay na hindi po haka-haka yung kwento natin, ay patunay ay, ay, ay totoo po ang nangyari. Kahit sa sarili ko ay nangyari din sa akin, nandun pa ko sa Manila. Nadisgrasya din tayo sa motor, ninety speed ang takbo natin. Kapwa motor ang banggaan natin. Uh, para po akong hinigit hini or hinila. Maniwala kayo sa hindi, wala akong galos, siko at tuhod. May sugat ako sa dulo ng aking daliri, kapiraso lang. Pero nagabayan din tayo. Uh, mainam din na may helmet tayo. Kasi una talagang babagsak sa atin pag disgrasya tayo, helmet. Yung iba naman kahit may helmet, kung walang dalang dahon or pandipinsa, mayroon nga nadisgrasya doon sa Ibang lugar may helmet. Pero sumabit po yung ulo niya sa sasakyan. Ay putol pong ulo niya kahit may helmet. Uh, mas mainam na mayroon tayong gamit kasi may helmet man kayo o wala ay may magabayan po tayo. Ito po yung message ng ating subscriber na nagabayan po sa ating Dahong Egira. Yan, basahin nyo na lang dito sa screenshot ng video message natin na totoo po yung hindi po tayo naggawa ng kwento. Ito po ay patunay na nangyari. Nagabayan po siya.
Yan ang picture.
Thank you for watching mga kaibigan. God bless us all.
Ayan po ang picture.
Yan po ang photo image.
Bye!